Hello guys! So today it's 18 of January 2024. Malamig. Malamig ngayon. Malamig pa rin. So, nandito ako sa labas. Malamig pero hindi na siya nag-ice. Medyo maganda-ganda na yung weather. Maaraw na siya ngayon. So, ito na yung background. Wala nang snow. Ayan yung mga aso ko. Ayan yung mga aso ko na sa labas. So, nandito lang kami sa labas na ini-enjoy namin yung araw. Kasi ilang araw na rin walang ano eh. Ilang araw na rin walang, ang tawag dito, walang araw. <laughs> Ilang araw na lang hindi nagpapakita si Inang Araw, di ba? So ngayon we're here outside. Yan, nag-enjoy lang kami guys. Ayan. We're having fun in this weather. So yun lang guys, a little vlog. Weather is so good. Life is so good. Life is beautiful. Ayan. Maganda talaga na nasisikatan ka ng araw. Yan ang ating vitamin C. Vitamin C ba? Vitamin E. <laughs> Hindi ko alam. So, see you tomorrow.